Ano yan? Ayan, paminta.
Ito o yung semi-durog. Tama.
Ito, magkano na dito sa ano, paminta?
Ganun din.
Ayan, twenty pesos. Dito yan sa Imus Palengke.
Hmm, natapon.
Update po tayo.
Yan lang.
Ayan, twenty pesos po dito ang paminta po. Dito lang yan sa Imus Palengke. Update po tayo ngayon sa palengke ng Imus. Eh, magkano yung ano mo, tuna?
Ayan po, four eighty lang po kilo.
four eighty ang kilo. Dito tayo ngayon sa Imus Palengke. Update po tayo. Ang bangus po kayo, mga ganito pong bangus.
Ang boneless, two sixty.
two sixty yan, boneless po na bangos.
Opo, pag ano, two forty.
Ayan, ito po yung mga fresh na isda po dito sa ano, sa Imus Palengke po natin.
Ito na, oh.
Ang tilapia kuya, magkano?
Yung tilapia, one sixty, one fifty bintahan namin.
Opo. Yan, one sixty po. Yan, dito na lang po kayo pumunta. Ito po ang update ngayon sa Imus Palengke po dito. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ay, dito po, magkano po sa dulo?
Tulong po, four hundred fifty.
Ah, four hundred po ang kilo. Ayan, ito po ngayon update po ngayon sa Imus Palengke po. Hello po!
Konting vlogger lang din ako, konti. Ay, salmon ay two forty ang kilo.
Magkano po ang ano po ang salmon po? two forty po. Yung
Update, update dito sa Imus Palengke.
Eh, boss, palengke. Shout out po, shout out dyan kay Johnny Mista.
hello.
Yeah.
Okay. Ito po, ito po kayo, magkano po yung mga ganito pong itong
San may six hundred tayo sa tu tanigi, sa tuna five hundred.
Uy, sariwa-sariwa, oh. Ganda ng isda ni Kuya.
Ayan. Ayan ang mga isda natin dito ay two fifty kilo.
yan, two fifty. Update po yan dito sa palengke po ngayon ng Imus. Nandito po tayo ngayon, mag-update po tayo ng mga price po ng mga isda.
Oo.
At sariwang-sariwa mga isda dito.
Ayan, ito po, ito ay three hundred naman.
Ayan.
Ate, anong ano nat anong anong vlog ano natin? Anong pangalan natin sa ano?
Nestorlakay. Nestorlakay.
Sa, sa ano yan?
Magkano ating kilo ng longganisa po? Magkano po? three eighty po ang isang kilo po. Ayan po ang longganisang Imus. Ano po ito? Garlic? Garlic flavor.
Dito yan sa loob ng Imus Palengke.
Ayan, ang sarap po dito ng ano. Sila po, kayo po yung gumagawa po ng longganisa. Sila po yung gumagawa.
Yan
Dito po yan. Dito yan sa Imus Palengke. three hundred eighty po ang kilo ng masarap na longganisa. Sila po ang gumagawa po ng longganisa dito. Ayan po. Garlic flavor. Sarap po nito.
Ito lang yan sa ano.
Sa Imus Palengke. Masarap na longganisa.
Taga saan kayo?
Cavite rin po.
Ah, dito tayo ngayon sa Imus Palengke sa loob. Nagagaling lang po namin sa gulayan at saka sa isdaan. Ngayon, dito naman po tayo sa may damitan.
Sa loob ng mga tindahan ng damitan po. Dito yan sa loob ng Imus Palengke.
Magkano po sa mais? Eh, eh sa ano po?
Ayan, ah, uh, magkano itong mais na nabili natin dito?
sixty pesos.
Yan, sixty pesos na mais. Tas, ang mantikilya, ah, eighteen pesos at saka yung all-purpose flour, ah, fifty-six pesos.
Tapos,
Dito lang yan sa, ano, sa Imus Palengke.